Hi guys! Welcome back to my mini vlog! At dito nga nanonood lang ako ng T V at bigla pumasok sa isip ko na meron pa palang mga sampayan na hindi pa nakukuha sa labas. At dito nga dali-dali na nga akong tumayo para patayin muna yung T V bago kunin yung mga sampay sa labas. Boom! Kala nyo sa labas ng bahay, huwag kayo sa labas ng kwarto lang. At kung magtataka kayo bakit nasa labas ng kwarto yung sampayan namin, kasi tinatamad talaga kami magsampay sa labas. And kaya ako naisipan kunin yung mga sampay sa labas is para matulungan ko rin yung daddy ko sa gawaing bahay. Si daddy lang kasi yung gumagawa ng gawaing bahay kasi bagong panganak yung mami ko. At habang nagtatanggal nga rin ako ng sampayan, ito may narinig nga ako naglalaba sa baba. At yun pala, yung daddy ko pala yung naglalaba. Kaya naisipan ko na ako na lang din yung magsasampay ng mga nalabhan niya. At dito nga natapos na nga ako kunin yung mga sampay sa labas. At dito nga nakuha ko na nga yung mga nilabhan ng daddy ko. Mapapansin niyo kung bakit marami mga damit dyan. Ayan din pala yung mga nilabhan ng daddy ko. Tinanggal ko na rin sa pagkakahanger yung mga damit. At pagkatapos ko tanggalin yung mga hanger sa mga damit, isa-isa ko na nga itong tiniklop. At dito nga mabilis din ako natapos sa pagtitiklop kasi tinulungan din ako ng mami ko sa pagtitiklop. Kaso ayaw niya magpakita sa camera. At pagkatapos ko magtiklop, nilagay ko na rin yung mga damit dito sa damitan. Napansin ko rin na medyo magulo yung damitan namin kaya naisipan ko itong ayusin. Buti nga sinisipag pa ako kasi limited lang talaga yung sipag ko. Ma-out of stock na kasi yung sipag ko kaya sinusulit ko na ngayon. At dito nga natapos na nga akong ilagay yung mga damit sa damitan namin kaya lumabas na ako para magsampay. At baka kung magtaka kayo kung bakit dito ako sa loob magsasampay. Kasi mainit sa labas kaya naisipan ko na dito na lang magsampay. And bago nga ako magsampay, hiniwalay-hiwalay ko muna yung mga damit para mas mabilis ako matapos. At dito nga kinuha nga ni daddy yung mga ibang damit para isampay dun sa labas. And wala na rin ako masyadong malagyan kasi wala na masyadong space. At dito nga may hindi inaasahang mangyari.
Ah! Dahan na, nak. Bakit? Untog. Untog si ate. Dahan mo na.
At yun na nga, kahit nauntog, tuloy pa rin ang buhay. Huy! Huy! And ayan, sa wakas, natapos na rin ako dyan magsampay. At ayan na nga, makakatulog na si ate ng mahimbing. Ayun na, good night. Huy!